Hello mga kasari, ayan, uh, Huwebes Santo. <laughs> Huwebes Santo ngayon. Ayan, kamusta kayo mga kasari? Ayan, anong oras na ba? Hapon na. Ayan, kumain kasi kami tanghalian, alas dos lang eh. Anong oras na? Anong oras na? Ay, nako. Hapon na pala, four forty-five p m na, ayan. Mag-asikaso na ako. Uh, may pinamili ako kanina. Kaunting, ano, kaunti. Mga kape, ayan, sabon. Kasi, bukas isarado kasi bukas ang ano, ang, ang grocery. Kaya, bumili na ako ng mga ibang, ano, paninda. Ayan, tsaka bumili na rin ako ng mga lulutuin para bukas. <laughs> Ayan, pare-parehas tayo ng ano, sabi ko doon sa katabi ko, namimili ako eh ng ano, namimili ako ng kamote. Sabi ko, bukas ito pare-parehas tayo ng pagkain. Sabi niya, oo nga eh. Sabi naman, sabi nung, sabi naman nung nagtitinda, oo, bukas pare-parehas kayo ng pagkain. Sabi niya, bakit ikaw <laughs> hindi? Sabi ko, hindi ibig sabihin siya pala, hindi pala siya mag, ano, magluluto, baka magtitinda lang siya bukas. Ayan. Ayan, ito yung ating resibo. Ang iba ngayon sa palengke, sarado na eh. Sarado na yung ibang mga ano doon eh. Ayan. Ayan, ah, three twenty-one. Tama ba twenty-one ngayon? Ay, bakit twenty-one ito? Bali. Ayan, ito pala yung resibo ko. three twenty-eight. Ayan, twenty-seven lang kahapon. twenty-one, nakuha ko sa bag. Nandun kasi mga ibang ano eh. Resibo eh. Ayan. Yan lang yung mga ano natin, mga pinamili ko. Ayan. Ayan. Tsaka, ayan, bumili ako ng saging. Sabi ng asawa ko, bali kukuha lang dito ng panghalo sa ginatan ba yun? Ginatan. Ayan. Ah, tawag dito. Apat lang. Tapos ito, mamatamisin daw. Tapos, ito. Kompleto na yan eh. Kompleto na ito. Paunti-unti lang kasi pagka marami, maano din. Ayan. Dalawa, dalawa, dalawa. Kamote. Tsaka, ay ito, isang kamoteng malaki. twenty pesos na itong kamote na ito. Tapos, yung ube. Asan yung ube? Ayan. Wala na akong inabot na yung kulay. Gusto ko talaga yung kulay ube talaga na totoo eh. Ganyan lang oh. Wala na. Kasi anong oras na ito? Gagawing, ano, yung, gagawing ano to, ah, uh, anong tawag doon?
Ayan. Glutinous rice flour. Ayan, bumili na ako ng isang ganito. Uh, fifty pesos. Ayan, kompleto na yan. Meron ng sago, tsaka langka. Yan lang ba yung nasa rep, no? Sago tsaka langka. Yan. Tapos, ito, aking pinamili. Ito na ko yung kuko ko, oh. Parang napipersa na, oh. Naku po. Wait lang. Dalawang box ito. Sikasuhin ko na kasi nga, wala na akong mga nakasalot na mga, wala nang gatas, kape. Ayan, kasi kahapon dapat ako malengke eh. Tinamad ako. Kaya, kanina na lang. Ayan, hindi ako pwedeng tamarin kasi nga, bukas isarado. Ayan. Teka nga. Ayan, tinanggal ko na sa ano. Ang hirap ng, grabe sila talaga ng tali, ah. Yan, mga chichirya. Mga chichirya. Unti-untiin ko nang ayusin ito. Ayan, meron ng ano, meron ng ano, uh, tawag dito. Uh, nakakuha na ako ng kulay pula na ito. Crispy fry. Kumuha ako ng ano, anim. two, four, six, anim, tsaka apat na maliit lang. Ayan, Milo, kape, suka toyo. Ayan, tingnan nyo ito, oh. Ayan, kapag may ganyan yan, ibig sabihin, ito, ito. Ibig sabihin ito is, uh, may free ito eh. Nasa isang balot ito. Siguro may, may, basta may less yan. Pero kinalas nila. Ayan, kinalas nila para maibenta nila ng tingi. December twenty twenty-four. Ayan, kaya doon sila kikita. Kasi, pang tumer, ano yun eh, pang customer ano yung, yung dose, nakakuha na ako ng ganun eh, pagka dose piraso isang ano, pati suka oh. Ayan. Basta may mga guhit yan. Meron tong free. Kaya lang wala na doon. Kaya paano ka makakuha kasi ginanyan na nila, di ba?
Kaya sa ang pag, sa pagnenegosyo, tatakan lang talagang kailangan dyan. Tatakan. Hindi yan, hindi ako nagbibintang yan kasi alam ko na yan eh. Alam ko na yung ganyan eh, na may mga ganyan. Sa kape, ganyan din sa kape eh. Eh, pag may mga ganyan, ultimo sa sabon, basta lahat, lahat ng mga ano yan, nilalagay nila ng ganyan kasi ibig sabihin niya, pang, pang wholesale kasi yan, pang ano, anong tawag dito? Meron yan free para sa mga customer. O, di ba? Ito wala. Ay, oh. Noon pa kasi alam ko na yan, nasa isang grocery pa lang ako namimili. Yan, pag may mga ganyan, sa lahat ng mga ano item, pag may ganyan, may free yan. Di ba? Hmm. Sinong nakakaalam at sinong hindi nakakaalam dyan, ngayon alam nyo na. <laughs> May hugot ba tayo? Ayan. Hindi kasi napansin ko eh. O, tingnan nyo ito. Ano yan?
Conditioner po daw po.
Eh, ito si, ano, si Datu Puti. Wala eh. Oh. Hmm. February twenty twenty-eight pa si, si Datu Puti ang expired niya. Ayan. Tayong mga ano kasi, mga negosyante. <laughs> Negosyante. Ayan, alam na natin yung mga ganyan-ganyan. Siyempre. Oh. Sa sabon nga eh, pag may free na isa, may ganun talaga. Mayroon, merong ano dito. Kaya nga minsan, sa, minsan nga ano eh, pag mapansin nito man na, yung tulad niya sa Tide, anong tawag? Ay, ito, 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 ito. Ito sa Ariel na ito. Oh. Di ba by six get one, ay, pakita ko lang para. Ito. Ayan. Buy six get one free. Buy six get one free. Yan, ayan. O, pag nakita nito, meron na may ganito. O, sige, o, ibigay ko din. O, sabi ko, sige, bilhin mo anim. O, di ba? <laughs> Bilhin mo anim sa presyo ko. Ibibigay ko sa yung isa. O, di ba? So, nasa kanya yun kung bibili niya. Pero, pagdating kasi sa atin yan, pa isa-isa na lang talaga yan siya. O, di ba? Pero kung kaya nito meron na ganun, ibigay natin. Ayan, Energen, tiglima lang kinuha ko. Ito. Uh, yung mga gatas, mga Milo. Ayan, palaman namin. O, di ba? Alam natin yan. Mga kasari ko dyan na iba, alam nila yan. Kasi, syempre, ganun talaga eh. Ganun talaga. Ayan. Ito, puro na ito mga sabon dito. Ayan, mga surf powder, shampoo.
Ayan, ah, uh, Tala, tawag dito, Joy, Gin. Ayan lang, puro mga sabon. Ayan. Ayan, ngayon ay unti-untiin ko na nga ayusin yan. Sobrang init, sobrang init. Mahirap matulog naman ganitong ano. Sarap matulog. Parang nanghihina ka lang sa init. Ayan. Kamusta kayo mga kasari? Mabili ba sa inyong lugar? <laughs> Sa akin ngayon, mabili is uh, yelo. Yelo. Yelo ngayon, mabili talaga yelo ngayon. Ramdam ko ngayon ang yelo mabili. Sa ano, sobrang init ng panahon kahapon, tapos biglang uulan eh. Parang uulan na naman, oh. Kahapon talaga ramdam talaga yung sobrang init, tapos maya-maya umulan. Init talaga. Ayan, at saka Coke pala, Coke. Mismo bumili na ako. Malengke pa rin bukas ang asawa ko kasi yung mga ibang kinukuha na niya yung mga frozen is half day naman bukas. Kaya bukas nga kukuha ulit siya ng ibang produkto. Kasi naranasan na namin nakaraang taon. Lalo na yung mga squid balls, mga uh, siomai. Ang deliver niyan, ano, mga Martes pa yan, ganyan. Miyerkules pang deliver. Hindi agad-agad kasi syempre, nasa bakasyon. Buti pa sila may bakasyon, no? Kanina nga naisip ko. Kasi doon sa grocery, katabi niya is mga candy, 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 candies. Sabi ko, buti pa sila uh, may bakasyon. <laughs> Diba? Kasi sarado eh. Maraming sarado na sa palengke ngayon. Buti pa sila may bakasyon. Tayo, hindi, wala tayong karapatan magbakasyon kasi ano, wala tayong pera, walang kikita, wala din kita. Ay, walang, walang pambakasyon. Ang, ang ano ba sa hindi ko. Kaya kailangan may ipon tayo sa ganitong panahon. Kaya gulang tayo. Ayan, ayan lang update ko sa inyo mga kasari. Ah, update, update lang tayo. Inano ko lang sa inyo yung mga ganap dito sa ano ko. Pero yung mga hayop ko dito is naiinitan talaga sila. Oh. Kung saan-saan na lang sila nakahiga. Ayan, bumili na rin ako ng pagkain nila kasi sigurado ka ha, kanina tinanong ko kung ano, kasi siyempre Biyernes Santo bukas, sabi niya sarado daw. Sarado sila bukas. Kaya ano, ah, uh, siyempre hindi ko mabubuhat yung ano. Bumili lang din ako ng uh, yung kilo ng buhangin, pagka per kilo ang bibilhin mo is ano, fifty. fifty pesos. Pero bumili lang ako ng ano, dalawang kilo. Kasi meron pa diyan, pang, pang reserba lang ito. Baka kula, baka mamaya, naku, mahirap, mahirapan ito.
Ha? Isa pa? Ayan. Itong pagkain ng aso nito is ninety pesos. Wala yung isa na seventy-five eh. Wait lang ha. Saka isang tuna. Sa pusa. Wait lang. Ito yung buhangin. Dalawang kilo. Ay, oo, dalawang kilo kasi fifty isang kilo. Ayan, isang Red Horse. Ayan. Dumating na yung asawa ko, namimili siya, oh. Ayan. Namimili siya ngayon. Ito pa isa. Ay, dalawang box. Ayan. Namimili siya ngayon ng kanyang mga paninda bukas. <laughs> Ayan, ayan lang. Ayan lang. Ingat tayo palagi mga kasari. Sobrang init ng panahon. Ayan.